Oh, ayuda for the day!
Oh, ayun na pala si Delphine eh. Libre mo ba yan?
Aba, mukhang nanalo ka ata sa Tongits ah.
Wish ko lang. Ay.
Bigay po ito ni Ma'am Grace, ang babaeng pinagpala sa lahat.
Oh.
Alam mo, mabuti talaga, Grace, na nasa bahay ka na tumuloy.
Eh, mas gusto ko nandito para kasama kita at saka para kasama ko yung mga magsasaka. Kasi mas pakiramdam ko na ligtas ako kapag nandito ako sa inyo.
Ligtas ka naman eh. Oh. Yan.
Uy! Isko, Isko! Tingnan mo. Nakikita mo ba yung nakikita ko?
Huwag mo na akong hawakan. Kaya ko naman maglakad nang di mo ko hinahawakan.
Talaga, dito ha? Sa aming mundo.
Hindi.
Talaga, Eh, Ganun, hindi kailangan kita hawakan.
talaga, wag na nga. Maglalakad na ako.
Nag-holding hands? Pasuy-suy pa.
Isang ba sila? Talaga, pag may relasyon.
Ma'am Grace! Sir Carlos, pakisagot naman po yung tanong ng bayan.
Na ano?
Bakit po parang nilalanggam kayo habang papalapit kayo dito?
Ay, hindi kami nilalanggam.
Opo, may relasyon po kami.
Sana all! Sana all may jowa! Sana all taken! Sana all maganda!
<laughs> Ayan na. Ah, basta wag na ho kayo magtanong. Basta kung ano yung nakikita ninyo, yun na yun. Oh, yeah, yeah. Kain na kayo, kain na kayo. Kain na tayo.
Bakit ganun sila? Gusto ba nila na may relasyon kami ni Carlos?
Oo naman. Masayang masaya sila para sa inyo. Isa lang naman yung alam mong ampalaya na chararat na girl na alam kong galit na galit at may ayaw talaga sa inyo.
Huh?
Ma'am, walang iba kundi si Venus. Alam mo yun, yung maarting
Si Venus naging ampalaya?
Ito naman! Siyempre, eme-eme ko lang yun. Alam mo pa. Ampalaya kasi nga, bitter siya. So yun na yun. Siya yung bitter na sinasabi ko. Ano namang, ano ba ito? Hindi pa ito nasasanay. Arr! Galit na galit na yun. Inis na inis na yun deep inside.
Ay, okay na po. Thank you po. Hey, Aries, uh, may tubig pa dyan?
Ah, uh, wala nang tubig sa jug eh. Pero kung muna si Mang Delphine sa office, hintay na lang natin.
Sige.
Halley! Akala ko di ka papasok ngayon, late ka.
Kevin, maaga ako nag-start ng work today. Besides, wala naman akong time in and time out. Freelance ang work ko rito, di ba?
So, Tol, ano bang sikreto ni Sir Carlos ba't napasagot niya agad si Ma'am Grace?
I don't even know. Di ko nga alam na nagliligawan pala sila.
Nakakagulat nga.
Guys, listen. Okay? Di na kasi uso yung ligawan ngayon eh. Paminsan, tinginan na lang. Okay datan. Tapos kayo na. Yung iba nga, bigla na lang naghahalikan. Tapos, boom! Doon nila ma-realize na mahal pala nila yung isa't isa.
O kung nagtataka kayo kung bakit maraming pagkain, ay dahil pagpapasalamat ito ni Grace para sa inyo. Para sa inyo lahat ito.
Yun. Yes.
Thank you po.
Masaya kasi ako tuwing pupunta ako dito. Magaan yung pakiramdam ko.
Salamat po.
Totoo ba yung chismis na nakidnap daw kayo kagabi? Totoo ba yun kay boss?
Oo, totoo yung chismis. Pero buti nandito na siya. Ang hirap nito, yung primary suspect, di pa rin nakikita.
Ay, speaking of that, nagpa-print ako, get one and pass. Kumuha lang kayo dyan na pag nakita niyo yung mukha niyan, isumbong niyo kagad sa pulis. Naku, sinisira yung love life ni Sir.
Hindi dahil sa ginawa ng lalaking ito, hindi ko mapapatunayan sa sarili ko na mahal ko pala si Grace. Hindi ako papayag na mawala siya sa akin.
Isa namang matamis na kiss dyan, oh.
Yun! Kiss!
Kiss! Kiss! Kiss!
Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss! Kiss!
More!
More!
More! More!
Parang gusto siya i-kiss.
Okay kayo?
Dito po, dito po.
Kain na, Ate Christine!
Maraming salamat, Ma'am Grace.
Si Ate Christine!
Ikaw, ano gusto mo?
Ah, ba't ako? Hinahanap ko pa din si Christine.
Okay, kain tayo. Kain na, kain na.